Ako si Maria Clara, nag-iisang anak ni Doña Pia Alba, aking ina, at si Don Santiago de los Santos, ang aking ama. Isinilang na may aking ganda, kahabaan ng loob ay taglay na. Namulat man at nanirahan sa San Diego. Aking minamahal, iniibig, kasintahan na si Crisostomo Ibarra na aking kababata. Ngunit piniling lumisan, ngayo'y puso ay duguan. Pitong taon na ang nakalipas pagkatapos mong umalis. Ang mundo ko ay gumulong ng gumulong at unting-unti nang nagunaw ang aking mundo nang dahil sa binatang nakilalang bilang Alfonso na narinig ko na ako'y magpapakasal sa kanya. Hindi maaari na ako'y magpapakasal sa iba pa man dahil ikaw lamang ang gusto at aking mamahalin. At sumabay na nalaman ko na si Padre Damaso ang aking tunay na kadugo, na siya ay gumahasa sa ina ko. Kay sakit isipin na ika'y di na magiging akin, masayang alaala na lang ang tangi mong bilin. At ito'y mananatiling buhay sa aking piling, magpakailanman hindi ko ito lilisanin.